The, not the viability.
Matod ni Secretary Leo Magno, ang chairperson sa Mindanao Development Authority, kun MINDA, ngadto sa mga taga Mindanao nga gipaningkamutan sa administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior nga mabutangan og daghang proyektong imprastruktura ug pang-agrikultura ang Mindanao. Matod ni Magno nga gitahasan siya ni President Marcos Junior nga mokonsulta sa mga local government unit sa Mindanao. Nakiglambigit sab si Magno sa mga ahensya sa gobyerno nga responsable sa mga proyekto aron masiguro nga mahingpit kini ug mapalambo pa ang Mindanao.
Ang Mindanao. That is, uh, I think, one of the tasks, or that is one of the tasks given to me, na maghanap, umikot ka, consult with the L G Us. The President is very serious, is, uh, is very keen on the consult, consulting the L G Us on the needs of their uh, lo- of, of the locality. So, uh, ako, yun ang sagot ko. I do not think there will be a uh, magbabawas ng proyekto para sa Mindanao. In fact, gusto ng Presidente madagdagan pa.
Gibutyag ni Magno nga usa sa mga prioridad sa administrasyon ni Marcos Junior ang Mindanao Railway Project. Napakyas man ang kanya administrasyon ni Duterte nga himuan og railway ang Mindanao, apan sa administrasyon ni Marcos tumanon kini. Ug base sa plano sa Department of Transportation, himuong two tracks ang railway nga magsumpay sa north ug south nga bahin sa Davao City. Electric na sab kini ug dili na diesel ang gamiton. Ang unang bahin sa Mindanao Railway Project magsugod sa mga pre-construction activities sa Davao City, Tagum City ug Digos City. Ang railway dunay gitas-on nga one thousand five hundred forty-four kilometros nga magsubay sa Davao, Gensan, Cagayan de Oro, Iligan, Cotabato, Zamboanga, Butuan, Surigao ug Malaybalay City sa Bukidnon.
Now, yung Mindanao Railway na yan, meron pang north, may south yan, di ba? Meron sa atin dito banda, Tagum, Davao, and uh, Digos. Uh, meron din sa north yan at i-interconnect yan. Maraming nasa pipeline na proyekto para sa Mindanao. Sa huling meeting namin sa NEDA, napag-usapan yung mga proyekto. Maraming projects na nasa pipeline. Halos lahat yata ng uh, progress, pa, progressing city or municipality or province gusto magkaroon ng, ng, uh, ng uh, kanya-kanyang airport.
Apurahon sa MINDA ang D O T R aron mapadali ang mga proyekto, hilabi na ang Mindanao Railway ayha mahuman ang termino ni P B B M. Lakip sa mga plano sa Administrasyong Marcos ang pagpalambo ug pagbutang og mga airport, kalsada ug pagrehab sa mga power plant. Pakusgan sab sa MINDA ang ilang kolaborasyon sa Department of Agriculture. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.